Saan dadalhin yan, sir?
Dadalhin natin sa Crame, madam.
Ayan, mega shout out to all. Ayan, kumusta na kayong lahat? Well, habang kinukunan ko ang video ito ay isang policeman natin ang sumigaw ng "Welcome to my vlog." Ayan, thank you, sir. Thank you very much. Ayan, isa na namang military truck ang pinuno ng gulay. Ayan, at dadalhin ito sa Camp Crame. Ayan, ayan na, at ang ating mga policemen, ayan ang nagbubuhat dito para punuin ng gulayan. At thank you very much sa ating mga disposers at mga farmers na nag-donate ng gulay. Ang Panginoon ang magbabalik sa inyo ng biyaya. Ayan. Ayan, malapit na itong mapuno. Ang gulay na ito ay galing sa Trading Post La Trinidad. Bagsakan ng gulay, ayan, at sa Baptisi, Agri-Pinoy La Trinidad, Benguet. At nagpapasalamat rin tayo sa ating coordinator na si Madam Clemencia La Paz. Ayan, ang nakikipag-coordinate sa mga disposers kung may mga maidodonate na gulay. Ayan, at sa ating ring mga kapulisan, maraming maraming salamat sa inyong effort. Ayan, at lakas na nagbuhat at magdadala ng gulay sa Crame. God bless everyone. Thank you.
Ayan ang ating captain, mga captain.